So, hi guys! Nandito kami ngayon sa Bottle Depot. Magbebenta kami ng mga bote. So, as you can see, sinesegregate ni Mario yung mga lata, bote. Tapos, sisegregate niya pa yung mga glass, tsaka yung malalaki, tsaka yung mga carton boxes ng mga gatas. Kasi ganun dito eh. So, ito guys, papakita ko sa inyo ha. Wait lang.
Wala na kasi kaming pera eh, kaya ito, magbobote na lang ako.
Oo. So, ito yung ano namin, no, nakolekta. Nakalimutan ko kung ilang buwan namin ito nakolekta, pero ayan siya guys. Tapos, ayan yung ano, diyan kami pupunta. So, ayan lang guys. So, hopefully, yan ang gawain namin.
Kukolekta kami sa mga gas station para kwan lang. May pandagdag sa pera.
Tapos guys, kung makikita nyo dun sa dulo, pwede ka magtapon ng mga electronics, mga ganyan. Dito nire-recycle lahat. So, walang natatapon talaga. Lahat recycle. Hi guys, thank you. Bye!